Mga katrops, welcome back ulit sa aking channel, Sports React PH. At ngayon nga ay pag-uusapan natin ang balitang pagbabalik na sa lineup ni Dereck Lively II sa Dallas Mavericks. Pag-uusapan na rin nga natin dito sa ating panibagong video ang posibleng pagpirma ulit ni LeBron James ng kontrata sa Los Angeles Lakers. Mismong si Luka Doncic na rin naman nga po mga katrops ang nagsabi na kasalanan nga daw po niya bakit sila natalo sa kanilang Game 4 since hindi nga po siya dito nagbigay at nagpakita ng sapat na enerhiya sa simula pa lang ng kanilang laban. Bukod rin nga po sa kanya ay inamin na rin naman nga po ni Kyrie Irving na isa rin naman nga po siya sa may kasalanan bakit sila natalo, kaya pinapangako nga po nilang dalawa na babawi sila sa kanilang Game 4. Sa ngayon nga po mga katrops ay kailangan na lamang nga po ng Dallas Mavericks na manalo ng at least isang laro para maka-advance na sila sa NBA Finals. At balak nga po nila itong gawin sa kanilang darating na Game 5, lalo pat base nga po sa kalalabas pa lang na balita. Inaasahan na nga daw po na maglalaro na dito ang kanilang batang center na si Dereck Lively II matapos nga po siyang mawala at hindi makapaglaro sa kanilang Game 4 bunsod ng tinamo nga po niyang injury sa kanyang leeg. Pero sa kabila nga po mga katrops ng kanyang pagbabalik ay hindi rin naman nga po magiging madali para sa kanilang manalo sa kanilang Game 5 since gaganapin nga po ito sa loob ng home court ng Minnesota Timberwolves. Isa pa, halos lahat na naman nga po ng mga players ng Wolves ay desidido at desperado na ma-extend ang kanilang serye, kaya kailangan nga po talaga ng Dallas Mavericks na ibuhos na ang lahat ng kanilang makakaya upang manalo dito. Samantala, pumunta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan sa balitang posibleng pagpirma ulit ni LeBron James ng kontrata sa Los Angeles Lakers. Simula nga po mga katrops nang i-anunsyo ni Rich Paul na tatanggihan nga po ni LeBron James ang kanyang player option sa Los Angeles Lakers para maging isang ganap na unrestricted free agent, ay iba't ibang mga teams na nga po nagsilabasan ngayon na posible nga po niyang sunod na paglaruan, kagaya na lamang ng Golden State Warriors, Miami Heat, Cleveland Cavaliers at Philadelphia 76ers. Pero ayon nga po sa isang NBA analyst, kabilang na rin naman nga po sa mga team na gustong kumuha kay LeBron ay ang Phoenix Suns. Bagamat man nga po meron na silang super team ngayon sa pagkakaroon nga po nila dito ng tatlong superstar na sina Kevin Durant, Devin Booker at Bradley Beal ay hindi pa rin nga po sila kontento dito. Gayong gusto pa rin nga po nilang palakasin pang lalo ang kanilang lineup sa pamamagitan ng pag-offer at pagkuha nila kay LeBron James sa loob ng free agency market. Ngunit ayon nga po sa isang NBA analyst, mukha rin naman nga daw po na hindi aalis si LeBron James sa Lakers since kumpara nga po sa ibang team ay mas malaking pera nga po ang kanyang makukuha dito, since sinabi na nga po ng kanilang front office na siya magdidesisyon kung gaano kalaki ang kanyang kukuning kontrata. Isa pa, mismong Lakers na nga po nagsabi na willing nga po silang kunin ang kanyang anak na si Bronny James kahit ano man ang mangyari sa darating na offseason.
Sa madaling salita, gagawin nga po ng Lakers ang lahat ng kanilang makakaya upang makumbinsi lamang nga po nila ang kanilang superstar na pumirmang muli sa kanilang kupunan.
So yun lang mga katrops, ang handog kong story ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo, please like and subscribe my YouTube channel, Sports React PH, para sa iba pang story at update patungkol sa NBA. Kita-kits muli sa ating susunod na video.